Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw, mga taga Mindanao. Pansamantalang madidestino ang may 600 police personnel mula sa Police Regional Office Region 13 Caraga sa Bangsamoro Region upang tumulong sa pagbabantay sa papalapit na national and local elections at sila rin yaong magsisilbing electoral board sa mga polling places kung saan sila ididestino. Ayon kay Police Regional Office Region 13 Caraga Regional Director Police Brigadier General Christopher Abrahano, mananatili ang deployed personnel hanggang sa matapos ang kauna-unahang halalan sa Bangsamoro. Dagdag pa ni Abrahano na sentrong destinasyon ng mga police personnel Region 13 ay sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte at ang PRO BARMM na ang siyang magtatakda ng mga assignments. Samantala, 170 mga police personnel ang pinadala ng PRO Region 13 Caraga patungo naman sa Dinagat Islands sa Surigao del Norte na ang layunin ay upang tulungan o tumulong sa pagbabantay ng national and local elections. Isang send-off ceremony ang ginanap sa PRO 13 headquarters sa Butuan City na pinangunahan mismo ni PNP Regional Director Police Brigadier General Christopher Abrahano at ni Comelec Assistant Regional Director Region 13 na si Attorney Geraldine Samson kasama si Reverend Father Aldrin Alaan, Chaplain ng Bureau of Jail Management and Penology Region 13. Sa ibang balitang Mindanao, ipinagdiwang ng Bangsamoro Government ang Labor Day bilang ambag sa mga manggagawa, mga ministry sa iba't ibang mga ministry, local government units at sa lahat ng mga sektor sa buong rehiyon. Isang parada ang ginanap sa Governor Gutierrez Avenue at ang parada ay nagtungo hanggang sa Office of the Chief Minister grounds sa Cotabato City at mayroong mga palatuntunan. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Sa karagdagan pa nating mga balita sa araw